Uh, Senate President uh, Chiz Escudero, and uh, who has uh, taken a very important step towards re- political reconciliation yesterday. Uh, con- well done. I'm so happy you did that.
Haharapin namin yan sa susunod na mga araw. Kukonsultahin ko ang ibang mga miyembro. Pero nakausap ko na si Senator um, Bato kaugnay niyan. At ang sinabi ko sa kanya, anumang investigasyon na nais niya at patungkol sa kanya mismo at kay Senator Go, mas maganda siguro kung hindi sila mismo ang manguna ng komiteng yun para walang uh, aligasyon na ito'y uh, personal at hindi impartial at hindi fair. Yun ang haharapin namin siguro sa mga susunod na araw. Um, Committee of the Whole option yon. Pero ang tinitingnan ko rin ay iba pang komite na pwedeng mag-handle nito maliban sa komite ni Senator um, Bato. Siyempre, may karapatan siya at bahagi siya dun sa pagtalakay at discuss ng bagay na yan.